May deliver kaming bako mga kamister ko. Binalik lang yung dati. Dalawang bako na yung gagamitin namin dito sa site. Yung kaibahan nitong pag-deliver ngayon kasi dito pa sa pinaka main highway talaga. Dahil negative po doon na ibaba doon sa looban gawa ng mayroon pong programa ang mayor. Kaya hindi po pwedeng makapasok itong malaking truck. So dito na lang namin binaba at saka ita-travel na lang papunta doon. So dito lang siya binaba para hindi na masyadong hassle kasi wala, hindi talaga pwede makapasok tong yung truck na may kargang bako. Baliktad. Yan. Alright. Ayan, ikakarga niya lang yung ano niya, yung breaker niya. Ayan, very good.
Ayan mga kamister, travel lang dito yung ano, yung bako. Ang layo ng ita-travel niya, kaya lang no choice kasi wala ring ano, wala ring pwedeng daanan, ito lang. So ita-travel niya papunta dun sa ano, sa hukay namin. So yan, nandito na mga kamister yung bako. Yung pinatravel po natin, yun yung isa. Yung maliit at saka ito yung tumuktok. Bali ito na yung ano, ito na yung gagawin. Ayan, so kung mapansin nyo ay butas-butas na ito. Ito yung dadaanan po ng box culvert. So ayan, abangan nyo yan mga kamister yung pag hukay namin dito para sa panibagong box culvert dito sa ano, sa site po namin. So yung corner na yan, yung natapos na namin. So ito na naman ang susunod. So yan, hanggang sa muli mga kamister, see you sa next vlog po natin. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at mabuhay po kayo.